Magandang araw. Itong tinatawag na dalunot, ito ganito po ang bulaklak. Ayan ang itsura niya pagka na malapit ng namumulaklak na gayal. Ayan ang mga nasa gilid-gilid niya. Itong dalunot na ito, yung mga ugat niyan ay sinasama sa langis na ginagawang panghilot sa gamot sa pasma. Yan yung mga napapasma, mga may rayuma. Yan, ito ang ugat nitong dalunot ang ginagamit nila. Ayan po ang itsura niya. Yung puno ganyan. Yan, ganito ang dahon, ang tinatawag na dalunot.